Tinuod ba nga doon natay anghel? Oo, igsoon. Tinuod gayod nga doon natay anghel. Gani, natay doa ka anghel. No? Na ay good angel, na po'y bad angel. Gani, magatang na na sila. Hmm? Magatang na na sila sa puerta sa inahan. Ay haipanganak ang bata. Maglumba na sila kung kinsay unang makahawid sa bata kung ang usa ay inahan gani usa ka may nampuon makusganon gyud ang anghel sa Dios may unang makahikam kung ang anghel sa Dios may unang makahikam sa bata nagpasabot kini ya bata abuutan apan kung ang usa gali ka inahan dili may nampuon ang bad angel gyud may unang makahikam ngana, kaniya sa oras gani ang bad angel may unang makahikam mao ka nang naibatang mo tubo, na diin badlungon o dili gayod buutan. Munang importante kayo ang pag-ampo igsuon, gumikan kaya nga atong mga anghel magbalantay, espirituhanon man sila, ugang ilang pagkaon, mao ang atong mga pag-ampo. Kaya sila espirituhanon man, dili na to sila pwede dalitan o pagkaon. Ang yung pagkaon, mao ang atong mga pag-ampo. Mabitan na ina gikan sa balay, mag-ampo ta. Hmm? inagpa sad, mag-ampo po ta. Pasalamat nga naabot ang asipte. Hmm? Importante ang pag-ampo dayong gikan sa tungtag sa tag sa kapanimalay kaya dilik man ta makasiguro na sa atong paglakaw makabalik pa tang buhi. Hmm? At the same time, kana sa bangatong mga ankle ang ilang trabaho ana aside sa pagbantay kanato sila atong ginatawag na personal secretary sila may maglista sa atong binuhatan din ni Sayuta sila may maglista sa tong good points or bad points unsa so man ang good points kanang good points mo nagtanong buhat sa kaluoy halimbawa min tabang kasi mo isig ka tao ay nahudtag bugas ang yang silingan si Tampulana min hatag bugas ang iyong urasa nakalista pa na unsang urasa o unsang pitsaha hmm? usab, ang isang pong ilista ang atong mga sala hmm? winining adlawa, adlaw na marites hmm? nanabi si marites nga to siyang silingan ng libak hmm? usaman ang kasala ilista niya, tanan natong binuhatan nung hmm? inagabot nato sa panahon nagatubang na to sa Dios basahon ka to sa anghel atong good points o bad points no kung daghan ta good points but pasabot, sa tag langit pero kung mudaghan gani atong bad points but pasabot, sa but gitag imperno kung ugali no tama man lang atong kwan nagtimbang ra na ang gibug sa margi atong, atong good points o bad points maadto pa sa purgatorio maghulat patag na naay nato aron ta maluwas